Magandang araw, mga ginoo at mga ginang. Kasama ko ngayon ang mga kaibigan ko. At papunta kami sa isang parke na nagngangalang Tokawa. Dito sa bayan ng lampas ng tanghali, bandang alas 5. Sa madaling salita, bayan ng Hapon. Habang papunta kami, sobrang saya at nakakamangha ang kapaligiran. Binaybay namin ang isang ilog na ito habang nagkukwentuhan ng mga bagay na walang kabuluhan. Pagdating namin, ay ako'y nabigla. Ang presko ng hangin, ang tahimik ng paligid, para kang lumayo sa gulo ng mundo. Siyempre, hindi mawawala ang kulitan ng magkakaibigan. Kumuha kami ng mga larawan, kwentuhan, at simpleng tawanan sa bawat sandali. Minsan, hindi mo kailangan ng masyadong magarbong lugar para maging masaya. Kahit simple lang, basta kasama mo ang mga kaibigan mo, okay na. Salamat, Parke ng Tokawa, sa isang mapayapang araw. Sana makabalik kaming muli hanggang sa susunod na lakad. Paalam!